Habang naglalaro ako, may napansin ako. Yung bottle, umaalog. Ayan o. Kita niyo yan. Kita niyo yung bottle guys. Umaalog yan guys. Tignan niyo guys. Ayun o. Hindi ko alam kung bakit. Akala ko na napipilikmata lang ako pero gumagalaw siya. Hindi naman lumilindol guys. Tignan nyo guys. May tubig yan guys oh. Oh. May tubig yan guys. Pansin nyo? Gumagalaw di ba? O guni-guni ko lang na gumagalaw. Ayan oh. Ala. Gumagalaw siya guys. Mm, may tubig naman. Di ba? Ayan guys, oh. Oh. Gumagalaw eh. Namimilik ba ba ako? Pupokus ko nga lang. Focus. Gumagalaw, di ba? Mm. Fokusan ko pa. Wait nga. Gumagalaw ba? Nakikita. Ayan oh. Gumagalaw, di ba? Oh. Di ba gumagalaw? Kasi napansin ko, si Lara tumatahol kanina. Hindi ko alam kung bakit. Ayan oh. Hindi ko alam kung gumagalaw eh. Oo, gumagalaw talaga siya. Ayan oh. Hindi naman lumilindol. Guys, I swear hindi lumilindol. Di ba? Oh? Oh, lumalakas. Kasi kung papansinin niyo guys, kung papansinin niyo, hindi naman umiikot yung electric pan namin. Kaya nakikipagtaka, bakit gumagalaw to? Ayan. Fokusan ko pa. Hindi kaya may masamang espiritu dito? Hindi yung kamay ko nangangatog ha. Ayan. O, gumagalaw nga yung tubig eh, oh. Pansinin niyo yung tubig guys. Oh? Diba? Angat ko guys. Angat ko guys. Angat ko guys. Oh, wala. Hindi naman na. Wala naman.
Wala naman eh. Wala namang insekto. Ayun, tumigil na. Tumigil na, tumigil na. Baka may insekto, no?
Di dito ko.
Ah, hindi na siya gumagalaw. Nawala na. Wala na. Nawala yung pagngatog eh.